Tada! Yung mga anak na hindi nakapunta, yung mga apong hindi nakapunta, kayo daw ang pupuntahan. <laughs> Charis! Kilala nyo gayon? Siya yung friend ng tatay dati. Sila, yan. Tapos, nagkataon naman na sila yung magkatabi ng puntod. Talagang magkakaibigan dapat hindi naghihiwalay. Ganun talaga dapat. Diga? Pinagpawisan ako, napaka-traffic. Oh, diba? <laughs> May flowers yan. Charan! Huwag ka na maiinggit diyan. Baka naman ikay mainggit pa. Palamang mo na din sa iyong inay at sa iyong tatay. Ha? Oo. Mainggit ka pa din sa dalawang ire. Kagaling at hindi ka nagdudumi diyan, oh. Kagaling mo ga diyan at kalinis mo. Oh, eh dini, oh, marumi na. Panay kandila, oh. Tada! Siyempre, hindi mawawala din eh sa mga aray. Napakarami na naray. Oh. Ayan, lola, oh. Ah, narin yang inay. Areng inay. Ano ga ring ibig sabihin na rin? Unahan. Areng nauna. Hindi. Baka di nagsimula. Ano? Siguro nag-umpisa sa, ano ga, paano ga rin basahin? Fisinando, Lisinando, Candido, Francisca, Resi Perez, Vera Perez, Juana Muñoz. Siyempre, ang ina yun. Siguro, rin unang asawa ng lola. Si Nando. Siguro. Tapos ang Candido Marquez. Ba't pare-pareho ang apelyido? Francisca Marquez. Okay. Yan ang Lola Margarita. Aring isa. Ah, si Ricardo Marquez. Ang puno't dulo ng lahat. Okay, ang ganda naman ng flowers. Sino kaya nagdala? Hindi na ako nagdala din. Gawa alam ko marami din yung nagdadala eh. Doon lang sa mga tatay, baka nga lang sila yung magbabag pa. <laughs> Hindi ko nabanggit. Narinig nga pala ang lola. Ang Lola Dora, yung si Teodora. Kalimutan ko eh. Ayan. Palibasa ay akala ko, ari eh, kung anong salita. Hindi ko agad nabasa. Nabasa ko agad yung padalwa.